Ito, ano ba? Yung hinuhuli ko yung ano, onion, yung sibuyas. Ito po lang gagamitin ko ano, alamang sa Bicol Express ko yan. Tapos open ko, ayan. Gigisa ko na mamaya ulit, ah? Kasi gigisa ko na lang, alam niyo na yan. Yung sili. Hmm, masarap na, malinamnam na. Papakulo lang natin muna. Hindi ko nito siya linagyan ng ano, ng, ng asin. Kasi may bagong alamang na siya. Ito ay beans saka yung siling green. Ihahalo ko na. Pero maya-maya pa kasi mabilis lang naman ito maluto. Ito po. Yung beans saka sili saka labuyo hinalo ko na. Kasi mabilis na naman ito maluto. Pinagsama-sama ko na. Ito yung beans yung tanim namin nung garden namin. Tapos linagay ko lang sa freezer. Eh di ngayon, na, uh, o yun na nga sa freezer sa rep. Tapos, ito nagagamit na na namin. <laughs> Kasi malamig na po dito, di ba ba? Ang ganda naman ng hair ko, ang hair bang ko, parang si Mau, uh, si Madam ano. <laughs> Si Madam ano, ano ba talagang Ate B, simple boy is in. <laughs> Ana. Ay, papalambutin na lang muna natin mga kababayan, di ba no? Ako'y nagmamadali na. Ayan po siya, oh, di ba? Umuusok-usok. Linagay ko na yung siling green. Pero masarap, di ba, may sabaw? Hindi, okay na yan. Bye-bye, mga kalalabs. Salamat sa panonood niyo ulit sa aking video. Ay, ako'y siguro may karugtong pa ito. Bye-bye. Ingat po tayo. Ingat po tayo. Ingat. Ingat po tayo. <laughs> Nakakakita na ba kayo na sumasayaw ng balyena? Charing! Dahil mag kunti pa lang, hindi pa yata ten minutes eh.
Konti lang naman ito dahil nga yung, yung galing sa taas sa puno na yan, ayan ang bumabagsak dito eh. Nawalisan. Eh ako, or, or ano, yung, hindi, or yung ano ba yung gamit ko, yung hindi, ano ba ito pangalan na ito, nakalimot na ako, yung mga bago ngayon ng di makina. Ay, sa akin, daspan sa kawalis tabo pa lang. <laughs> Ay, mga kababayan. Ay, ayoko maggamit-gamit ng ganyan dahil maraming pinipindot-pindot. Ay, ako'y, ako'y lukalumaan ng tao. <laughs> Kahit nandito na sa, sa Amerika, hindi pa rin ako kuma-, umaano niyang gumagamit ng mga, mga bago. Eh, ano ngayon? Buti nga marunong na ako mag-video-video, mag, mag ano, YouTube, YouTube. Dati, nako, kabubuhan ko talaga. Ayan po. Pork stick. Ito, piprito ko yung atay na baka. Kanin. Yun. Malamig. <laughs> Ayan, pork stick. Brum, brum. Para susunod na video ko, watching na. <laughs> Ulit, para mapapanood niyo ulit yung channel, yung ano ko video. Salamat po sa mga nagtsatsaga, yung mga nagtsatsaga. Salamat, salamat, salamat. Ingat kayo lahat mga kababayan sa atin, mga sarili. Alam niyo naman ngayon, basta lagi magpray. Salamat. Watching, watching, watching. Salamat sa panonood niyo. Mm, di ba? Mm. <laughs> Sasayaw muna si Ate B. Yehey!